Sa ano, sa Gere, sa McDo.
Magkumpisal ka muna, Jay.
Ngayon, sasama na kita ngayon, no?
Magsimba ka muna. <laughs> Mangako ka.
Sasama muna ko ngayon kasi tapos na yung...
Hoy! Di lang yung isipin mo yung airpot mo, yung pangalan niya masisira.
Nagulat nga ako eh. Sa pre,
Sige nga, subukan mo.
yung tinutulak niya na ngayon. Ako, hindi na, hindi sinasama yun, bro. Maraming salamat, tutuloy mo na kasi ikaw nagturo sa akin ng <laughs> Dead ba na, pre?
Ala.
Kahit hindi na ako, sabi ko, di bali na, hindi ako sinasama sa vlog.
No?
Putang na to, tao.
Eh, pasalamat mo sa'yo nun ah.
What?
Doon sa Santa Cruz, doon sa Santa Cruz, hinila niya ako, inatak niya.
Bro, what are you talking about, man?
Sabi ko, to, punta mo ko dito.
Sakit sa akin yung hita ko. Tapos pagdating pa to, ako pa nagpainom sa kanya. Ay, puta, baliktad ko. Ay, gago talaga ya. Lunggo talaga na Bacolod. Pinapiko, gina-grader ang kwarta.
<laughs>
Silonggo lagi na.
Di po. Wala na vlogger, hindi ka mo lang sinama.
Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Ikaw yung kutoto.
Pre, pero masama loob mo dun, pre, no?
Oo.
Kasi ikaw mo naman, puta, tinuruan mo na.
Puta, nagtaka na nga ako sa kanya.
Kung sa Cruz pre, doon sa may, ano, sa may BP ba?
Nung nagsimula na sa natuto, puta, hindi na ako sinasama sa vlog.
Oo.
Ginagawa mo.
Puta, wala to. Kaya nagko-comment ako dun eh, puta na ako nagturo sa'yo niyan. Tapos,
<laughs>
hindi mo na ako sinasama sa vlog.
Sinasaludo kita.
Ay, gago niya.
Nakakasama talaga ng loob yung mga ganyan, pre, no?
Oo. Putang ina, sabi niya, itali pa daw namin.
Tapos,
Oo, putang ina, naghirap pa tayo. Puta ito, oh, paalam oh. Ah, di puta, tulog si Toto sa pagdating sa confirm, si puta to, salamat to, ako pa nagpainom.
<laughs>
Ay, naugi pa. Kinabukasan, pre. Masakit yung hita ko. Sabi ko, sa puta.
parang napunit, pre, no?
Oo. Sabi ko, puta, ulo, bakit masakit? Putang ina, nalala ko nung pagtulak pala sa kanya. Putang ina.
Napunit, pre, napunit.
Masakit.
<laughs>
Nung
Putay na.
Ako tayo, sanay ako doon, tay.
20, ano pa yun, pre?
natuto na sa
2019 pa yun.
Oo.
Masama pala loob niya sa akin dahil di ko na sinasama sa vlog to. Animal talaga.
Di puga.
5 years na.
Ako tay, 24 hours ako nagtutulak sa motor ko pagka may kasama akong ride.
Oo.
Siguro sa pinapabayaan niya.
Nasiraan. Tinutulak ko yan. Kaya, gusto ko ng takbo ko, yun rin yung takbo mo. Kung nag-isandal ako, isandaan yung takbo mo. Oo, oh, isandaan ako nung pag nagtulak ako, nakaka-rider ako noon. Pag naka-rider ako noon, tinutulak ko yung kasama ko. Ay, ako po, sarap. Mayos ka to! Hindi mo man lang sinama sa vlog niya. Di puta ka.
Ah, tayo na, masama pala loob nito eh.
Tanga na ikaw tinuruan, ikaw.